Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
May idagdag po akong karanasan po.
Eh, me- meron din naman, meron din naman silang nagawang ano, kabutihan. Let's give it to them, no? Oo, but anyway, like I told you, I am open. Kung ano man ang ikabubuti uh, para sa ating mga seniorcitizen, open ako sa sa any suggestion.
Salamat po, ma'am, sa ah, pagbubukas ninyo. At ah, gusto ko lang po idagdag yung naging karanasan ng N A P C I, ah, Senior Citizen Sectoral Council, very recently. Kasi actually, ah, ah, s- panahon po ni dating Presidente Duterte ay inilagay po niya ang ah, senior, ang N A P S I under the ano ah, ang tawag dito, ah, under under D S W D, ah, sa
N A P S
Mhm.
oversight ng D S W D. At hanggang ngayon, unfortunately, ay hindi pa po na ah, naibabalik sa ating sa ilalim ng opisina ng presidente.
Okay. Okay.
Ang naging karanasan po namin very ano very ano ah, vivid ngayon na kailangan ma- mabanggit namin at maging batayan ah, ng magiging desisyon ah, para sa N C S C ay yung ah, nangyari kay ah, Sir Floro nung ah, last week, ah, nung pong magkaroon ng ano ng hearing sa Congress ah, sa Kongreso about ah, H B eight nine nine zero, kung saan hindi po ah, tinatanggap, hinaras ng husto si sa si C M Floro, ah, who was supposed to be representing the ah, N A P S I S C ano S C S C ah, doon sa ano una kasi hindi kami inimbita.
Mm-mm. Yes. Hearing.
So last minute nalaman namin, nagdesisyon si Sir Floro ah, to ano to represent the council.
Yeah.
So pumunta siya in the morning, ayaw po siyang tanggapin, ah, sinundan sinundan sundan pa yung kanyang sasakyan, ah, wag wag niya ipasok, et cetera dahil hindi siya allowed ah, na pumunta dahil hindi imbitado ang N A P S I, simply because naimbitahan na nila ang D S W D. Ang dahilan nila, kung imbitado ang D S W D at oversight function ng, ng D S W D ang S C S C, hindi na ito kailangang pumunta.
Oo.
Ah, yung hindi ibig sabihin na kung nasa oversight function ka- nila kami ay ah, they they
Kaya,
Subsumed.
they speak for ourselves, they speak for our council already. Ah, hindi po nila alam, hindi nga nila kinonsulta kami.
okay.
So, paano nila a- alam kung anong nasa kalooban namin ah, para ito ang kanilang sabihin doon sa hearing?
That's right. Oo. Kaya, kaya nga sa
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!